Alam niyo ba na may kwento tungkol sa Sierra Madre at binansagan itong ina ng kalikasan? Ayon sa Philippine mythology, si Sierra Madre ay isang tao noon at kanyang inalay ang kanyang sarili para lamang maprotektahan ang dalawa niyang anak na si Tagalog at Iloko laban sa kaaway na Diyos ng mga hangin na si Habagat. Ayon naman sa kwento ng mga kapatid nating mga katutubong Ita, ay mayroon din daw dito na ninirahan ng mga engkanto at ibang nilalang sa mga naglalakihang puno na ito. Kaya pag may napadaan na malakas na bagyo dito, kanila itong hinaharangan kaya humihina ang hangin pag napadaan sa kabundukan ng Sierra Madre. At alam nyo rin ba na ang Sierra Madre ang pinakamahabang mountain range sa buong Pilipinas at ang haba nito ay five hundred forty kilometro mula Cagayan to Quezon. Ang pangalan naman na Sierra Madre ay mula pa ito sa mga Espanyol at pinangalanan ito noong sixteenth century. Na ang ibig sabihin naman ng Sierra ay bulubundukin o bundok at ang Madre naman ay mother o ina. Ang pinoprotektahan ng Sierra Madre ay ang mababang lupain ng Luzon katulad ng Pampanga, Manila, Nueva Ecija at Bulacan. Madami din ang mga naninirahan dito ng mga katutubo at iba't ibang klase ng mga hayop at halaman na dito lang sa Sierra Madre matatagpuan. Ngunit ang napakagandang kabundukan na ito noon, ngayon ay unti-unti na itong sinisira ng mga tao. Sana matigil na ang pagsira sa ating inang kalikasan. Baka dumating ang panahon na hindi na tayo kayang protektahan nito. Please save our Mother Earth sa pamamagitan ng tamang pagtapon ng ating mga basura at panatilihing malinis ang ating mga ilog dahil nasa atin ang gawa, nasa Diyos ang awa.